Sir, kasi lumabas kasi kailan lamang na sinabi nga po ng ating presidente na wala daw ginawa dito si Pangulong Duterte nung ter- termino niya. Ano po ang totoo dito? Nag nanghatag og bahay si panahon ni Duterte. Kani kaning mga bahay diri, sir, ah, kay panahon nino yan?
Duterte.
Duterte. Bas.
Mayor Baste, siya ang mga O F W na nagpapag...
Shout out sa inyo, mabuhay kayong lahat. Umuwi na kayo dito.
Mga Bisaya, dagan mga taga Davao sa kuan, uh, Middle East.
Oo ba?
Oo.
Gusto mo diha? Kita ako ninyo muli mo Davao ha.
Daghang salamat, Mayor Baste. <laughs> Uh, Mayor Baste. Uh,
Mayor, ito po ba yung mga housing beneficiaries ni P R D?
Sila yung mga bahay.
Pero,
Ito. Hindi ko, hindi ko rin naman alam. Ito ba yan?
first time mo nakarating dito, Mayor Baste, sa pabahay ni Tatay Digong.
Oh, first time.
Dire mi gahapon, ikot-ikot pud mi.
Naiyak yung mga tao, Mayor.
Mga tao dito, pasalamat kay Tatay Digong.
Grabe, pasalamat kay Tatay Digong dahil sa yung pabahay na to. Bagamat sinimulan po ni uh, Aquino administration,
Review, uh, Aquino Admin. Pinagpatuloy ni Tatay Digong.
No, the, ang, ang point is, ano lang man, ah, kasi tinuro ni B B M ba, walang nagawa.
pinagpatuloy niya,
Sana hindi ganun.
Correct, correct.
Yeah.
Kanya-kanyang termino, may kanya-kanyang contribution lang.
Correct.
Ano lang ba?
Yes.
Hindi mo kinanglan na presidente na manudlo magagawa na na.
Oh, may nga way nahimo giatay ba?
Oh. Wala, wala may problema kung mauna yan, batasan nyo, di wala tayo mahimo anak pero
Hilak, hilak, hilak gid sila kay
napahilak ko ng babae gabi gahapon, Mayor. Kay gihatag ang balay, paspas kaayo ang kanang ilang dokumento kanang permit, title, o paspas kay nahatag.
libre. Yung uh, uh, title, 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 title.
Pero wala gid sila gibayaran bisan piso.
Titulo. Bisag piso.
Sa kahilak sa kalipay ito ang mga tao. Dili na gahapon.
Oo. Okay, okay.
Paikutin muna natin.
Sige, sige ra. Dili mi, diri mi ano Tacloban.
Ama sa pagsugod dito.
kung presidente ko,
Sir M J.
kana gani sa istorya nga uh, manakit lang ba? Ano lang unta do? Kung manakit ka, kana tinuod nga nay atraso gyud sa imuha. Correct. Oh, man. Kana ato ginastoryaan dire. Ah, Ang importante sa Aquino man o sa Kuamakan man, naplastar gyud ang mga tao. Mao na importante diha.
Yes.
Kaysa nang wala gyud napadulungan. Eh, nakaluna sila, ah, sila titulo. Mao nang importante unta nga storya. Unya, mas maayo pa siguro ako niya kung moingon na lang siya nga way nahimo, may pagnistorya na lang sa kana pa sa ikadungag.
Correct.
Yun.
<laughs> Yes.
Oh. Di ba?
Imbis na manira, tumulong na lang sana.
Oh, o mo appeal na lang kag contribute na lang gyud unta.
Yeah.
Kaya ang concern po nila dire Mayor Baste kay ang pressure kuno sa tubig hinay kayo. Wala concern.
Mao lagi kung kung gi-bypass na lang unta na niya ang politika, unya ni diretso kung gusto siya manghambog nga mas kuyaw siya nga presidente, niadto sa dire, mutana kas kapitan os mayor dire.
Yeah.
Unsay problema diha aning lugar kani maguan? Oh, presidente maga i-deliver diretso, ugma naa dayon, o human.
Correct.
O kung gusto gyud ka manghambog, ngano mangdaot man ka nga kaya man nimo nga modungag.
Uh,
Una na na lang unta to.
Thank you, Ma'am Susan
Dali ra
Salamat po, Mayor.
Park.
man <laughs> Dali ra man unta kayo na.
Thank you po. Salamat po.
Oh, dali ra solusyonan di na manghambog ba nga mang
Oh.
<laughs>
Oo.
manira pa.
Ah, wala tay mahimo. Kung ana gyud. Ah, sige lang. Mao man niyang gusto, mao yang gipakita, hindi mo timan-an na to.
Correct.
Na.
Mo'y mutatak sa mga isip sa mga tao ba nga.
Pahurot ng burger.
Ayan o, na, naubos na oh, yung burger.
Uh, yes. Uh, Diri mi sa ano, oh, wala.
Nakidlatan lang. Sobrang daming tao kasi.
Diri mi sa Tacloban, mga kaibigan. Kasama namin ngayon si uh, Mayor Baste Duterte.
Duterte, no, yung political uh, ano ng Duterte, andun talaga yung malasakit ko.
And uh,
Oo. Di mawawala yun. Kaya minahal lalo ng mga maraming Pilipino, mga Duterte. Correct.
Ano mo yung sinisiraan si Tatay Digong? Lalong nagagalit ng mga Pilipino to.
Ano ba ni sila dire? Bisaya o Waray? Sagol.
Sabi pero makasabot
Sagol, sagol, sagol.
Tagol sa
sila sa sa Tuwes, Mayor, nga Davao.
Kasabot Bisaya. Ah, mga
Ako matay one hundred fifty fifty man gini kuan.
Oo.
Tacloban.
Sasalita ko na sir. Ah, sige.
Ayan, sige, sige.
Ah, sige. Mag Gagala muna daw si ano, mag-ikot-ikot lang.
Kay Ma'am Susan Paz, thank you po sa
Mayor Baste Duterte.
Oh, maraming salamat sa mga nagpakulay diha ha.
And uh, magandang umaga muli mga kaibigan sa ating mga kaibigan Luzon, Visayas, Mindanao. Also, mga kaibigan natin watching. Ayan. Kahit sa uh, oh, bitaw, bitaw, na, na. <laughs> Salamat. Ayan.
Suroy lang ko. Kay marami unta.
Man madayon. Hindi na hindi natuloy yung rally.
Kay butangan hin mga mga truck ginharangan.
Na na may pagkaon, gipugnan. Wala permit.
Ang mga ni ginharangan. R T R, R T R unta.
Dula, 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 dula.
Oo, so ginharangan hin mga ano mga truck.
Meso.
So ini hiya, usa ini
Da.
Ah.
nga pagkaon gyapon pa dito.
<laughs>
Dili, dili, kay kan Duterte nihatag ko mga pabahay dili.
Oh, di ba?
Oh.
Kang Duterte ni gihatag ng mga
So ito, bigay ni Presidente, bahay. Mo lagi. Wala may gipugnan ba? Ay ka may problema sa
Ino pa waray tubig.
na na may burger pagkaon, amo na lang gihatag dire.
So yun, so at least nagkaroon.
Are na ko.
Sir, kasi lumabas kasi kailan lamang na sinabi nga po ng ating presidente na wala daw ginawa dito si Pangulong Duterte nung ter- termino niya. Ano po ang totoo dito? Nag nanghatag og bahay si panahon ni Duterte. Kani kaning mga bahay diri, sir, ah, kay panahon nino yan?
Duterte. Duterte.
Duterte. Ah, ibig sabihin naag naaggihimo si si Duterte kanyang termino.
Ah. Oo, meron.
Oo.
Laki na yung ginawa niya.
Oo. Tama. Daghang salamat, sir. Ah, salamat kayo, ma'am ano. Salamat kayo, Ma'am Susan Park. Actually, kunti lang kami dito na vlogger. Ah, uh, ilan lang nga lang kami na vlogger dito, parang apat lang yata kami from Manila. Then yun lang, kunti lang yung vlogger na makasama ko ngayon ah, dito po sa Tacloban. And uh, wala wala signal oy. Pasensya na good guys kay wala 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 signal ko. Hindi ko alam kung ah, sinasadya. Ah, dikit-dikit kayo oy. Walay walay signal oy. Okay naman unta kanina. Ayan, wala wala. Pasensya na. Hello, Ma'am Isra. Good morning, Ma'am Isra. Thank you so much for being here. Wala wala man good signal na mo oy. Ay, sorry, ma'am. Thank you, Ma'am Isra. Salamat, Ma'am Isra, for being here.